Hello mga kababayan. So guys, nakita naman natin kanina, di ba? Nang dumalo sa Senado na naman itong si Senator Robin Padilla, di ba? Nakita natin kung gaano siya kabastos, tapos kawalang modo, tapos kung mag-isip parang hindi senador. Kasi alam naman natin na tinutulan niya yung pagkaka-cite in contempt kay Quiboloy, di ba? Kasi siya guys, dumating sa Senado yan, ano, nanghingi na agad ng one minute na break kay Senator Risa Hontiveros. Tapos, ah, di syempre nag-usap sila. Pagkatapos nila mag-usap, doon natin nalaman na siya pala ay tutol sa pagkaka-cite in contempt kay Quiboloy. Pero guys, alam nyo, sabi niya, syempre alam nyo naman si Senator Robin Padilla, babati yan sa salitang Muslim, ah, tabi-tabi po, di ba? Tapos sa kanya naman sasabihin yung mga walang kwenta niyang opinion, di ba? Kasi hindi naman talaga pang senador mag-isip si Senator Robin Padilla eh. Tapos, matapos niya sabihin na tumututol siya sa pagkaka-cite in contempt kay Quiboloy, aba, hindi naman niya pinaliwanag sa taong bayan bakit siya ano tumututol. Ala, ganun lang. Ginagalang ko po ang opinion ng ating ano, ah, mahal na ano, yung leader nga, di ba, chairman, si Senator Risa Hontiveros, pero tutol daw siya. Pero tayong taong bayan na dapat pinagpaliwanagan niya, ano kadahilanan niya, ano opinion niya, bakit niya tinututulan itong pagkaka-cite in contempt kay Quiboloy, na in the first place, dapat inasinasang-ayunan niya, kasi nga senador siya eh. Dapat ano, bilang senador, sinusuportahan mo yung kapwa mo senador na alam mo naman na ang purpose eh inaalam ang katotohanan para makapag-formulate ng mga batas na may kaugnayan dito sa mga galawang Quiboloy. Yung mga the moves ni Quiboloy na ginamit yung ano, relihiyon para makapanloko ng tao, makapang-rape ng mga kabataang babae, tapos yung makapagmanipula ng mga lalaking kabataan, babaeng kabataan, magtinda ng mga otap, magtinda ng mga kutsinta, bibingka, di ba? Tapos yung mga proceeds, i kay Quiboloy pala, mga ruling, tapos yung ah, pagtatrabahuhin, yun naman pala eh, walang sahod. Tapos sa uh, under salitang training, kunyari, di ba? Yung ano, maraming pinahirapan si Quiboloy. Tapos imbis na gustong malaman sana ni, o alamin niya, dapat gustuhin malaman ni Senator Robin Padilla ang katotohanan sa mga reklamo kay Quiboloy at suportahan niya na mapapunta si Quiboloy doon, mapuwersang mapapunta si Quiboloy sa Senado at mapaliwanag din ni Quiboloy yung side niya. Hindi eh, pinoproteksyonan niya si agad si Quiboloy. Ayaw niya na ma-warrant of arrest si Quiboloy.
So, ibig sabihin, hindi pang senador ang utak ni ano, Senator Robin Padilla. Tandaan niyo yan. Ano, para siya kay Quiboloy, hindi para sa taong bayan. Siya, meron siyang ano, hindi siya tulad na pinoportray niya sa ano, mga pelikula niya. Hindi siya ganun katapang, guys. Na akala mo eh bubugbog ng ano, kung sino na ganun ka, na lang katapang. Eto nga si Quiboloy eh, nakasama niya lang sa mga birthday yan eh. Tapos hindi naman daw nanghingi ng pera sa kanya. Sabihin ko, kung lumapit man siya dati doon, forgiven na yun dahil halimbawa hindi pa niya alam yung pagkatao ni Quiboloy. Pero ngayong alam na niya, di ba, na marami na nirereklamo dito, dapat alamin mo kung totoo ba to. Alam niyo kabastusan ni Senator Robin Padilla? Pagkatapos niya sabihin yun, sumibat. Eh samantalang di ba ang hinihingi niya yung mga daw nagrereklamo kay Quiboloy, dapat tanggalin ang mga maskara para naman daw nakikilala ni Quiboloy yung mga kumakalaban sa kanya. At tapos ito, nakita naman niya na nandoon na yung first witness ha, nung dumating siya. Nakahubad na, bare na yung muka, nagpapakita na, hindi na takot. Dapat naupo siya doon at pinakinggan di ba ni Senator Robin Padilla kung ano ba naman tong ano, ginawa na naman ni Quiboloy dito? Ba't na naman nagrereklamo to? Hindi eh. Ano, pagkatapos niyang ano, masabi na tumututol siya na wala namang paliwanag kung bakit, sabay ano, layas. Hindi niya ano, pinakinggan kung ano yung gustong sabihin ng mga ano, nagrereklamo kay Quiboloy. Hindi niya gustong marinig yung mga ano ng mga reklamo nila. Parang pinakikita ni Senator Robin Padilla, wala akong pakialam sa mga reklamo niyo kay Quiboloy, di ko yan pakikinggan. O, kaya nilayasan niya. No? Para ibig sabihin, wala akong pakialam sa mga nangyari sa inyo. Di ko aalamin yan. Basta yan, di totoo yan. Kailangan proteksyonan ko si Quiboloy, kaibigan ko to. So guys, sinasabi ko sa inyo, walang kwentang ano ah, senador, etong si Robin Padilla. Kung nagkamali kayo iboto to dati, wag na wag niyang, wag na wag niyong uulitin na iboto to. Dahil lang bawat ano, isang tao, isang ano, boto sa Senado, napakahalaga na magkaroon tayo ng mga ano, ang pag-iisip ng mga senador ay yung tama, tumpak, walang kinikilingan, di ba? Walang pinoproteksyonan. Malaman lang yung katotohanan. At eto, tingnan nyo, biruin nyo si Senator Risa Hontiveros lang ang humarap doon. Yung iba pa ha, ah, sasabihin ko kung sino yun kasi ah, gusto ko lang makasigurado na ano, kung sino-sino sila. Hindi nagsipagpuntahan, biruin nyo, na talagang ikatatlong hearing na to. Hindi nila sinuportahan si ano, Senador, Senator ano, Risa Hontiveros. Eto si Ro, Senator Robin Padilla, nagpunta ng dalawang beses pero para ipagtanggol si ano, Quiboloy.
So guys, ang sinasabi ko lang sa inyo ha, kung gaano kabastos, tapos ah, hindi nag- nag-iisip na pang senador, etong si Robin Padilla, bagkos nag-aabogado siya para kay Quiboloy. Para alam nyo lang ang kaisipan ni Senator Robin Padilla na hindi pang senador, ha? Talagang pang common tao lang siya, ha? Kasi ang kailangan sa Senado, yung senador natin, may courage yan, may tapang yan. Hindi lang tapang, sinasamahan ng pag-iisip ng tama. Dahil kung tama ang pag-iisip mo, magde-decide ka na talagang kakampi ka kay, Risa, kay Senator Risa Hontiveros na dapat ma-cite in contempt si Quiboloy dahil hindi ginagalang ang mismong ano, opisina nyo na Senado nga, na mismo kinabibilangan mo, hindi ginagalang ni Quiboloy. Kaya dapat dinipensahan mo to, Senator Robin Padilla. So ayun lang guys, ang masasabi ko hanggang ngayon talaga nagngingit-ngit ako kasi talagang tinuwaran niya lang, wala siyang pakialam, ayaw niya marinig yung mga reklamo ng mga nagrereklamo kay Quiboloy. Talagang walang kwentang senador. Sinasayang, sinayang niya lang ang isang silya dyan sa Senado. O ayun lang guys ha, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!